Wala man ni bato.
Eh, usay walay bato. Ha? Sakit kayo. Hil nga lang kabgab sana. Kaya na bato lagi.
Say, bato. Oh, il nga.
Wala, oh.
Mm.
Oh. Wala. Sana? Walay bato pang sakit kayo. Paano man na?
Oh, nay bato.
Ano mo kabot? Okay. Mer, kinumo man tog bato.
Mao bitong diyes mil ang pusta ane.
Ano wa makagaingon ako kung sakit kina kinumo?
Ay naman ka paningkamot mo naman ko diha gud.
No, pwede mo undang tane?
Di na pwede kinasugda na.
Yaw, mamatay ko ane.
Paningkamot mabuhi utong tamang sa ginawa.
Hoy mo utong?
Lakaw na.
Litsikog naman eh. Hey, dong, dong. Kalma ra dong, kalma.
Naman.
Unsa may mong kurso dong?
Nautical.
Nautical. Nakahuman na ka?
Wala pa. Third year, graduating ko ron.
Wala pa. Third year graduating. Ah, sige dong. Padayuna na imong pag-eskwela dong.
Lagi. Kapatay.
Padayuna. Ayaw, ayaw.
Mo mo gining boxing na ako, sideline akong boxing.
Oh, ayaw intra ng boxing. Ayaw sa dong. Ayaw intra ng boxing boxing.
Maman.
Sayang kayo. Oh, imong pamilya gasalig nimo. Oh, gwapo pa gyud ka. Ayaw, padayon eskwela. Ugwa sa naray gagasto nimo.
Wala akong kaganahan mo kay kong boxing akong sideline ron.
Ay, ayaw, ayaw na sideline sideline. Ako'y gasto nimo.
Jismel bikin eh.
Ako'y gasto nimo. Lagi. Ayaw sa ako'y gasto nimo ato. Padayon eskwela dong. Ato, ignato imong gakuan ato dong. Mer, nakuyawan bi ko pag-ayo.
Ayaw nagpakuyaw-kuyaw mo'y kay diyes mil ang pusta ana.
Pagkilo may pakuyaw-kuyaw na kinumo na mo dapat nimo, di ka makuyawan.
Balik ka kaya na nimo, salig ka nimo kagulingon.
Kay kamo ingong kaya. Kuy, tubig, mer, tubig, tubig, tubig.
Wala ta kadag tubig moy.
Agoy, atakihon gyud ko aning kalakihan eh. Paypay lamang ko, paypay ko, paypay.
Sa mo tula po ta kadalag paypay pod.
Kinahanglan ko hangin, paypay ko. Ayaw na, ayaw na. Kato paypay nga anak pod. Silan ka.
Wala lagi ta kadala lagi.
Pastil ka, mer. Oh? Kana ra ba yung iyang pagsumbag na ko niya? Agong biya, agong.
Kaya na sa imong nawong lakaw na balik na to kaw.
Paita kay kinabuyan.
Ay, sig-
Oh, unsa man na? Unsa man na? Mura to'y kaya nimo?
Ay, dong, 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 sorry, dong, sorry, dong. Wala bito na ako tuyo, dong. Ayaw, ay, ayaw, dong, wala lagi. Kalma ra, dong. Wala to na ako tuyo, dong. Ba? Ah, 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 oh. Oh, eh.
Namoy, sukol moy! Ay naman ka balik dito.
Dong, dong, hinay-hinay ra, dong, hinay-hinay.